Nagluluksa ang Philippine music industry sa pagpanaw ng isa sa mga OPM legend na si Freddie Aguilar. Ang nasabing report ay kinumpirma ni Attorney George Briones, ang General Counsel of Partido Federal ng Pilipinas, nitong Martes. Ayon na rin sa mga balita, dinala sa Philippine General Hospital si Freddie Aguilar umaga ng May 27 pero pumanaw nga ito bandang 1:30 ng madaling araw. Ilang araw bago pumanaw si Freddie Aguilar ay nagbigay naman ng mensahe ang kanyang asawa na si Jovi Gatdula Albao sa kanyang Facebook noong May 21 na tila nagsasabi nga ng kalagayan ni Freddie. Ayon sa kanya, nakakatouch yung mga kinukumusta rin ako sa gitna ng kalagayan ni Freddie. Hindi ko kayang maisa-isang replyan pero huwag kayong mag-alala, okay lang ako, always finding courage in the face of fear. Ang daming nangyari this week. Maraming nakakaiyak na moments pero hindi pa tayo pwedeng maging mahina. Kailangan ko palaging maging malakas para mabantayan ko siya oras-oras. Ang priority natin ngayon ay ang kalagayan ni Freddie. Pasensya na kayo na wala akong maibigay na detailed info sa inyo kasi pang pamilya at malalapit na kaibigan lang muna ito. Basta ang masisigurado ko lang sa inyo, he's in good hands and is getting all the medications he needs. Alam ko po na maraming nag-aalala sa inyo, naintindihan ko po ang curiosity nyo kung anong nangyayari. Pero yung mga na-share ko lang po sa inyo ang gustong ipashare ni Freddie sa ngayon. Mag-pray lang po tayo, magiging maayos din ang lahat. Sa mga nagme-message sa kanya, hindi pa rin po niya kayo marereplyan kasi bawal po siya mag-cellphone, pero sisiguraduhin ko pong makakarating ang mga mensahe ninyo. To my dearest close friends, don't worry about me. Magpahinga tayo pag pagod na, tapos lalaban ulit. Samantala, isang photo naman ang ibinahagi ng isang FB user na si Randy Raval na kung saan ay makikitang nasa ospital si Freddie Aguilar. Samantala, nagbigay naman ng kanilang pakikiramay ang mga kaibigang artista at mga kaibigan ni Ka Freddie.